Wala raw dapat ibang sisihin ang Pilipinas kundi ang sarili nito sa nangyaring banggaan sa Ayungin Shoal. Dagdag pa ng China na ayon sa batas ang ginawa nilang pagharang. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Pinalagan ng China ang paninisi ng Pilipinas sa nangyaring banggaan ng dalawang barko sa Ayungin Shoal. Alas sais ng umaga nitong linggo nang mangyari ang insidente habang nasa resupply mission ang isang vessel ng Armed Forces of the Philippines. Sa video ng China, makikitang kumabig pakaliwa ang vessel ng Pilipinas para maiwasan ang nakaharang na Chinese Coast Guard ship. Pero sa kwento ng China, hindi raw pinansin ng Pilipinas ang paulit-ulit nitong babala sa tinatawag nilang Renai Reef. Kaya raw nito hinarang ang mga tropa natin. Giit pa nila, illegal umanong nagdadala ng construction materials ang bansa. Sa pahayag ng A F P, ang Unaizah May two ay isang resupply boat na nagdadala ng pangangailangan ng mga Marines na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre. Pagmamatigas ng China, lawful o naaayon sa batas ang hakbanging ito ng kanilang Coast Guard dahil trespassing daw ang Pilipinas. Hindi rin daw professional at ligtas ang ginawang pagdaan ng Pilipinas. Sinadya rin daw ng Unaizah May two na umatras na siyang nagdulot ng banggaan. Tingin nila, ito ang paraan ng Pilipinas para palalain ang tensyon sa pinag-aagawang bahagi ng West Philippine Sea. Inakusahan din nila ng paglabag sa International Regulations for Preventing Collision at Sea ang bansa. Ito yung rules of the road na dapat sundin ng mga sasakyang pandagat para maiwasan ang banggaan. Kaya Pilipinas daw ang dapat nasisihin sa nangyaring banggaan. Hindi pa rin binibitawan ng China ang hawak sa kanilang claim sa West Philippine Sea at patuloy na naniniwalang kanila ang ayungin. Ito ay kahit na naglabas na ng arbitral ruling noong twenty sixteen na walang basihan ang mga claim na ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.